Nasa kabilang linya na at ang balita niya ay Army ay
Kaugnay nung ongoing na Operation Tuli dito sa bayan ng Guimba, kung saan 450 batang lalaki ang malilibre ang tuli, no, sa naturang aktibidad.
Operation Tuli.
Ang detalye niya nihatid sa atin ni AryaLea. Pasok.
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba, lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Maaga pa lang ay halos mahaba na ang pila ng mga kabataang gustong magpatuli ngayong araw dito sa Summer Operation Tuli na inihandog ni Mayor Doc Lito Galapon sa mamamayan ng Guimba, katuwang ang Rural Health Unit sa pangunguna ni Dr. Maria Jeannie Tadeo at iba pang nakiisa sa programa. 450 na mga kabataang lalaki ang malilibre sa programang ito. Ang Summer Operation Tuli na ito ay bukas sa mga batang lalaki nasa edad 10 hanggang 14 ang edad. Ang programang ito ay magtatapos hanggang sa ika-21 nitong buwan ng Hunyo taong kasalukuyan. 150 katao bawat araw ang pwedeng mabigyan ng prioridad. Kung ating matatandaan, taong 2022 nang magkaroon din ng programang libreng tuli ang ating lokal na pamahalaan nang nabubuhay pa ang dating Mayor Boyong Boyong Dizon. Ngayong taon kasalukuyan ay muling inihandog sa buong mamamayan ng Guimba mula sa butihing Mayor Jesulito Doc Lito Galapon. May libreng tuli ka na, may libreng gamot pa. AryaLea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, AryaLea. May mga ano ba? May mga sa tatlong araw na yon ay naka-cluster kung saan saang barangay ang mga bata na dinadala ron o parang zona libre?
Actually kasamang G, rumble na to, no? Kasi paunahan, first come, first serve kasi nga ang slot ay nasa 150 lang buong maghapon. So paunahan lang, halo-halo na sa 64 na barangay kung sino lang po yung gusto.
So hindi nila ikinluster na sa ganitong Date ay etong mga barangay na ito.
Hindi po, hindi po.
Ganon. So yung
Yes po, kasi po may mga natanong tayo kasamang G, meron po kasi galing sa amin sa Barangay Subol at meron din po galing sa Naglabrahan, meron din po galing sa Giset. So naghalo-halo po sila kaninang umaga.
Magkano na ba ngayon ang tuli kung hindi libre?
Kung binabayaran po kasamang G dito sa lying in, gamot na lang naman po yata ang binabayaran doon. Eh dito po sa libreng tuli, libre po lahat, pati po yung gamot.
Oh, kaya dapat eh, samantalahin na nung mga hindi pa nakakaalam, ano? Yun, na merong 3 araw na free tuli.
Opo, opo.
<laughs> Ayan, free tuli. <laughs>
Meron po nagtatanong kasamang G. Actually, meron nagtatanong kay AryaLea kung yung may edad na daw po ba na hindi pa natuli, pwede pa ba?
Oh, ano ang sagot? Natanong mo ba yan sa RHU?
Wala pong sagot si Doktora Tadeo. <laughs> Wala pong sagot si Doktora Tadeo saka sa RHU. Nagtitext po tayo kanina.
Ano yung tanong?
Oo, kung pwede ba ang matanda?
Opo, opo.
Ay, hindi pwede. Kasi 10 to 14 nga lang ang ano eh.
Opo.
Meron naman palang edad.
10 to 14. Hindi ba niya
10
Oo, 10 to 4.
nasabi?
to 14 lang po talaga.
10 to 14 years old.
Opo.
So, hindi pwede yung matatanda.
Oo, kaya hindi pwede ang matanda.
Ang word nga nila yung sakat na eh.
Opo.
Ano ba ibig sabihin nun? Sakat,
Oo.
Pwede na.
dulo na. Ano ba yun? Hapit? Ganon? <laughs> Mm-mm.
Oh, pwede nang gupitin.
So, 10 to 14
Oh,
Opo.
years old lang.
ginugupit yun eh.
So, hindi pwede yung matatanda.
10 to 14.
Oo.
Oo. Special na yun pagka yung matanda.
Oo.
O, saka dapat nagpatuli na siya nung 10 taon siya o hanggang 14.
Opo, opo. Opo, siguro.
Sige, sige, paalala natin uli. Baka may mga nakikinig sa atin, nanonood sa ating Facebook page natin na live ngayon, ay libre ang tuli sa munisipyo ng Guimba mula 21, ano? 19 ngayon, June 19, 20 bukas, hanggang sa isang araw.
Opo. Hanggang 21.
At totoo ba na walang aray daw yung tuli?
Yes po. Wala po kasi meron po silang anesthesia kasamang Gio.
Walang umiiyak na mga bata?
Wala naman po.
Nung nandun
Tumatakbo?
May anesthesia daw po.
ako kanina eh. No, wala naman.
Wala naman.
Wala namang kanina nung binisita ko yon bago ako mag
Wala.
<laughs> Oo. So, matatapang yung bata.
oo. Oo, ano pa eh, meron pang nung nandun ako may lumalabas ng mga bata eh, na nakaganon yung short.
Matatapang, malakas ang loob. Naka-ready. Ah, nakalabas na. Talagang ready-ready na.
Oo, na oh, syempre hindi ang ano kasi diyan is yung pagkatapos kasi may tendency yan na ma-infect.
Nakababa na, nakababa yung...
Kaya dapat yan talaga inaalagaan afterwards. Yun ang pinaka-importante diyan eh. Kasi yun, oh kasi <laughs> 'di ba? Yan diyan nagkakaroon ng mga complication eh, 'di ba? Yung bleeding. 'Di ba? Meron nang namamatay sa ganyan na hindi tama yung ano eh pagkaka-circumcise.
Namamaga. Na.
Tapos nagkakaroon ng infection, tapos nagdudugo, etc.
Ah. Ay, teka, mga doktor ba yung tutuli o doktor at nurse?
Kaya yun talaga yung mga RHU, sa RHU.
Ah, sa
Oo.
Mga doktor po saka mga nurse.
RHU.
Mm. Ang dami kaninang tao doon nung umaga kasi ang pila eh.
But sana in-invite nila si ano si
First,
Doc Felix Lumang, magaling magtuli. Surgeon yun eh.
oo.
Kabilis.
Eh,
Oo.
Why not? <chuckles> Oo.
Oo, why not coconut? Hindi kasi ano, kaya ko na tinatanong kung mga bata ba eh, ano, naranasan ko kasing magdala ng mga batang tutuliin doon sa, saan ba yan? Sa Guimba District, sa Pakak, oo.
Hmm.
Di yung isang umiyak na bata, yung inuna nung doktor na ano, umiyak, nagpulasan ngayon yung mga bata, di, <laughs> oo, umiyak, eh mga nakapila yon. O di kahirap habulin. Oo, hinahabol ko yung, oo, hinahabol ko kasi parang naka-in charge sa akin eh.
Ikaw humabol? <chuckles>
Kasabay kasi si Kia noon. Tapos yung mga kapitbahay, ganon.
Hmm. Oo.
Eh, dinamay ko na rin. Oo. So, <laughs> ngayon, o di, umiyak yung ano, umiyak yung ano, yung unang sinalang.
Oo. Bawal sabihin ang pangalan. <chuckles> Mm.
O, apat sila eh, na dinala ko ron eh.
Aba, siyempre, may sakit din kasi.
O di, nagtakbuhan yung iba.
Wala bang sakit yun? Meron dapat.
O di walang natuli, sayang yung may binili kong gamit. Habulan, kahirap
Ano, paano yon? Paano nangyari? Di bumalik na lang kayo?
Bumalik kami, di walang natuli. <laughs>
Mukhang ano eh, meron akong na-interview yung bata, taga St. John. 11 years old siya, tapos may kasama siya.
Hindi, natuloy yata yung isa. Ay, hindi rin ano. Ah, natuloy ba isa?
Ah.
<laughs> Nalimutan.
Kanina, meron mga bata, parang ano, baliwala na lang siguro sa kanila. Kasi merong pumila na, I don't know kung totoo.
Baliwala na lang sa kanila.
Tinanong ko kung nasa yung nanay niya, hindi daw niya kasama. Ang kasama niya ay yung kaibigan na 10 years old na nakapila na.
Galing. Oo, oo.
O, di ba? Parang, sige, parang nanay, ano na ako, binata na ako, kaya huwag mo na ako samahan.
O, ibig sabihin na ready nga sila. Mm.
At bawal din yung magulang sa loob.
Oo, 10 ah.
Pag pinasok yung bata dun sa loob, <chuckles> bawal din.
Mm.
<laughs> Ano bang mangyayari pagka ganon?
Mga ngamatis daw kasi pagka nakita.
<chuckles> Ang unang nakakita ay babae, totoo ba yun? <laughs> Mga kamatis. <laughs>
Kasabihan.
Oo.
Kasabihan.
<laughs>
Mm. Ay di magpapalda sila pagka ganon.
Oo. Oh. Kanina yung mga lumalabas naman hindi nakapalda, naka-short naman, pero syempre, oo, na maluwang.
Na maluluwang. Hindi pagka ano nga namaga. O yung sinasabing na-infect.
Ah, ayun ang pwede namang maiwasan yan eh.
Yun yung sinasabi ng nangamatis.
Oo. Yung inflammation.
Mm. Oo.
Sino?
Si Arya Lea.
<chuckles>
Andiyan ka pa ba, Arya Lea? Arya Lea? Parang wala na siya. Oo.
Ah, wala na, oo.
Wala na ang Arya Lea.
Oh, ako din, kami din may experience dyan kay Angel.
Ay, binanggit talaga eh, no?
Oo. Ay, bakit?
Oh.
Eh, ano naman?
Oh, anong ano, umiyak ba?
Oh, wala namang nakakilala sa kanya.
<laughs>
<laughs> Oo, syempre umiyak. Pero ang kasama niya nun syempre ay si Mother Eagle.
Oo nga.
Mm-mm. Ah, pero ilang taon ba siya nun? Parang ganun din.
Binatilyo na.
Oo. Eh, Diyos ko eh. Pwede na mag-asawa yun ngayon. <laughs> Ayun. Sige.
Siya, sige.
Oo, good luck. 3 days yan. Kaya kung magpapalista pa, agahan niyo ang punta para, oo.
3 days na tulian. Oo, habol.
Kasi, sabi nung,
O baka naman may pre-listing.
sa umaga eh.
Ah, umaga.
Pwede nang magpalista ngayon para bukas o kaya sa isang araw. Pero dapat, pag dumating, kung halimbawa, ngayon siya nagpalista pero hindi na siya umabot sa 150. Kinabukasan, kailangan andun din siya ng maaga kasi hindi ibig sabihin na nailista ka na, pero wala, hindi ka pa dumating.
Schedule. Eh, automatic.
Oo, kasi pagka nadaanan yung pangalan mo, ibibigay na yung slot sa iba.
Mapupuno yun.
Parang ganun siguro.
Mm.
Or pipila ka ulit, magpapalista ka ulit. Ganon.